Magandang araw sa inyo. So ngayon mga idol ay araw ng linggo. Ayan, nandito tayo ngayon sa dagat. Relax relax muna tayo mga idol. Nakaka-relax kasi dito sa tabing dagat mga idol, ayan, oh. So ayan mga idol, ipapakita namin sa inyo yung aming lulutuin ngayon. May inihaw kami na malaking pusit. Ayan mga idol. Ayan, mayroon tayong ano tawag niyan eh? Mayroon tayong malaking pusit. Ayan. Tsaka may ihaw-ihaw tayong dala.
Sana all.
Ayan, may kanin. Isang kalderong kanin. Ayan, may niluluto silang ayan, sinabawan na isda. Wow, sarap. So mamaya maliligo tayo sa dagat. Enjoy, enjoy pagkitay. Ayun, mayroon tayong puto, saka biko. Masarap magligo dito, magtampisaw sa dagat. At dito ko niluto niyo ang niluto ng iba. Ayan. Ayun, maluluto na ang sinabaw. Sinabaw na isda na sariwa. Ayan. Tanglad na. Isang puno ng tanglad. Ayan, may inihaw pa ditong pusit na malaki. Yan. Saka may lulutuin pa tayong ayan, talbos kamote, pang ano.
Ayun mga idol, uh, nagsandok pa tayo ng mga bawang isda. Aray!
<laughs> No, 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 no.
Natin. Siri natin, dala ang sirik. Yan. May along pusit. Isda na sariwa. Yan. Sariwa sariwa mga idol. Oh. Sa hangin. Kas hangin dito, mabagal.
Sabi ko na mahilig.
Oh. Yung inihaw na isda, mga idol. Yan nandito sa probinsya pag ganitong ano. Kung meron pa tayong uh,
Pwede ka na kamo, be.
Barbecue.
Adidas, yung tawagin ay ano.
Na. Bukan magaro, tanang ka ng bye-bye.
Oh. Ayun, hiniwa na yung malaking pusit.
Hiwain na natin.
Ayan.
Sana all.
Yummy!
Sarap. Isawsaw sa ano, suka na may sili, tsaka kalamansi. Ayan, lumabas na yung tinta na maitim.
May tinta pa siya, may tinta.
Sarap talaga dito, nakaka-enjoy. Ayun, dagat doon, oh, malapit tayo sa dagat. Yan, dito yung lamesa natin na kakainan. Ayan. Oh, meron pa tayong mga puto dyan. Ano na? Ano pang hinihintay natin? Ano na kayo? Ito yung sausawan natin. Yan. Lalagyan natin ng kalamansi. Yan. Kalamansi. Sausawan natin. So, dito tayo sa gilid ng dagat. Yan.
Suka. Yan, lagyan natin ng toyo. Toyo, yan, toyo. Oh, yan ang pusit na malaki, yan, hiwa-hiwa na. Ayan ang mga idol, kain na na. Ayun. Nandiyan na ang aming pagkain. Ayan, kain tayo mga idol. Ayan, unang subo para sa mga ating mga subscribers dyan. At siya hindi pa nag-subscribe, ayan. Unang subo para sa inyo.
Sabi ka ba? Akala ka na.
Ayan, kain tayo mga idol. Yan tayo na.
Dito tayo at tayo uuwi na.
Hiluhan pa kayo?
Inabot tayo dito ng dilim.
Akala namin nagligpit na kayo dito eh.
Ano mga idol, nag-enjoy pa kayo sa paniligo? <laughs>
Yes, ito. Oh, parang ayaw na namin umuwi, idol.
Ayan.
Ano na nga Parang ayaw na umuwi dito sa huli nila, oh.
<laughs> Ayan yung mga <laughs> kasama namin. Nag-enjoy daw sila.
Hamabaw na.